Hello mga ka-agri, ito na po yung nangyari sa aking garden after po ng sunod-sunod na pag-uulan. Marami pong mga crops na naman ang nagkandamatay, no, tulad dito sa kamatis. You know, nalanta na lang siya bigla. Pati po yung aking bulaklak na natural insect attractant, ito, tuyo, patay din. So, nangyari po dyan, tinatamaan siya ng bacterial wilt. Ayan, oh, bigla na lang siyang nalanta. Originally, itong mga cherry tomato dapat ganito yung kanyang dahon. Ganyan, oh. Ayan, ito kasi nakataas yung mga kamatis na yan, yung cherry tomato. Pero dito sa gitna, ayan, oh, nasa level lang siya ng ground. Nakaangat ng konti. Nilagyan ko siya ng mga bote. Tapos tinambakan ko ng konting lupa. Pero sobrang lakas po ng ulan at sobrang lalim talaga ng tubig. Actually, after po ng sunod-sunod na pag-uulan, inabot pa ng isang araw nung wala na siyang ulan, may tubig pa rin dito sa aking garden. So ito yung nangyari. Yan, halos lahat ng dahon, may mga ilan lang na natira. Pero ito pwede natin siya i-save. Ah, yung mga maganda pa na dahon, yung mga buhay pa, kailangan lang natin maghanap ng suckers para itanim ulit. So itong mga suckers na to, ito. Yan. Pwede natin yan i-regrow. Pwede natin siya i-water propagate. Aalisin natin, tapos ibababad lang natin siya sa tubig. So pagkaputol, ibabad nyo agad sa tubig or itanim na agad sa lupa. Tapos, huwag nyo muna siyang painitan. Yan. Kaya lang, ito maliit kasi. Kailangan mahaba na yung suckers na itatanim natin. Mamaya maghahanap ako. So, yan yung nangyari. Pero sa ibang mga crops, okay naman yung mga nakatanim sa container. Yan, talagang hindi siya inabot ng baha. Yan, marami pa rin yung kanyang mga bunga, yung ating kalamansi. Dito sa pechay, ayan, inakyat lang ng snail. Pinagkakain yung mga dahon. Dito sa uh, okra, ayan, ito matibay. You know, kahit nalubog yung parte na to, may mga bunga pa rin at healthy pa rin yung ating okra. Pati itong alugbati, nakatanim ito sa container. Ito. Yan o. Yan, kaya hindi siya nalubog sa baha. Ito lang talaga yung nasa gitna. Tapos yung ating ito, bell pepper, kinain din ng snails. Wala nang natira sa kanyang dahon.
Itong mga herbs natin, okay naman siya. Kaya lang medyo pumangit yung itsura dahil sa wala masyadong sikat na araw. Talagang bugbog din siya sa ulan. Itong spring onions natin medyo maganda. Tapos itong bell pepper, ayan. Kanina natumba siya dahil lumambot yung kanyang lupa, nahiga. Kaya nilagyan ko muna siya ng tukod. Dadagdagan ko lang po dito ng ano, ng marami pang lupa para tumaas yung pinagtataniman sa kanya. At saka masiksik niya po, hindi siya matumba. Then, itong isang sitaw natin, ay nagkasakit din, oh. Nasira yung dahon, tapos bigla siyang nalanta. Ayan, oh. Kung susundan nyo, ayan, patay lahat yung isang linya. Ayan. Pero yung iba buhay pa, pero siya lang, oh. Maaaring may nangyari dun sa pinagtaniman sa kanya. Kasi yan po ay level din ng ground, kaya talagang pinasok din ng tubig. Yan. Ito, mga kalamansi. Yan, walang problema. May mga bulaklak pa rin siya. Tapos yung pinruning natin, ayan, marami na siyang dahon. Ito pang isa. Then dito naman, dahil mataas po ito, hindi siya naapektuhan ng pagbaha. Yan, kahit po yung ito, yung ating malunggay hindi rin nakaligtas. Yan, ang pangit yung kanyang dahon, medyo naninilaw. Kahit yung isa, itong malaki, naninilaw din. Talagang wala tayong magagawa kung talagang bahain, no? Ngayon po nagbabadya na naman yung panahon. Makulimlim, tapos biglang umulan. Tapos malakas po yung hangin. May paparating na naman na L P A. So talagang expected ko na na mabubugbog itong garden ko. Kaya uh, gagawin ko na lang, magtatanim na lang ako sa mga container. Tapos ililipat ko muna dun sa area na maliwanag, natatamaan ng sunlight para makarecover naman. So yung iba na nakatanim dyan sa ground, wala tayong magagawa. Pero susubukan natin siyang iligtas pa, no? I-sprayan natin siya ng ginawa nating super fertilizer. So ito yun. So ito po yung mga pinagsama-sama nating mga dahon, pinagsama-sama nating mga hinog na prutas, pati yung seaweed extract. Yan, nilagyan natin ng molasses tapos finerment. So yan po yung i-spray natin ngayon. Ang ginawa ko lang, instead na twenty milliliters, dinagdagan ko, no? Ginawa kong, uh, fifty milliliters yung hinalo ko dun sa tubig. Tapos sinamahan ko siya ng Epsom salt. So yan yung i-spray natin sa mga dahon, pati na rin sa lupa.
Yan yung mga tinamaan po ng bacterial wilt, yung mga nandyan sa lupa. Ang solusyon natin dyan, sprayan din natin siya ng mga beneficial microbes, no? E M, effective microorganisms, lactic acid bacteria serum, lahat po ng mga, lahat po ng mga good bacteria, pwede natin ipang-spray doon para mamatay po yung mga bad bacteria. So gagawin natin, paramihin lang po natin yung mga good bacteria para masolusyonan natin yung mga bacterial wilt. Yan po ay mga bacteria na nandyan sa lupa. Yan. So maaaring galing po yan sa ibang lugar pag nagbabaha, tapos inaanod ng baha yung tubig, nasasama yung mga sakit na ililipat sa ibang lugar. Tapos dahil sa mamasa-masa siya, pinamamahayan po ng mga fungus. So ginagawa natin ngayon, pang recovery lang. So yan yung isang pwede natin magawa sa ngayon para makabuelo, no? Bigyan natin siya ng, uh, fertilizer. So itong papaya natin, <laughs> tibay. Amazing. Halos lahat po ng tinanim ko ditong papaya sa aking garden, patay lahat. Dahil nakatanim siya dyan sa container, ayun, oh, hindi siya namatay. So sana po magbunga itong papaya. Ayan, itong talong natin, naka-harvest ako kahapon, dalawang piraso. Ito, nagbubulaklak na. Ayan. So patuloy lang natin silang sprayan, bigyan natin sila ng organic na fertilizer. Tapos disinfect na lupa. So para mabawasan po yung mga bad bacteria. So hindi maganda yung garden ko ngayon, talagang <laughs> bugbog sarado sa ulan. Pero pagka nagka-budget, bibili ako ng rain shelter para kahit tag-ulan, maka-harvest pa rin tayo. So gagawa tayo ng isang na-controlled na garden, no? So sana po naka-recover din yung inyong mga tanim ngayong tag-ulan. Kayo po, ano ba yung mga ginagawa nyong pamamaraan para maka-recover sila? Pa-share naman po dyan sa comment section. Maraming salamat po. Happy farming!